Hello po, kamusta? Kamusta yung New Year? Kamusta naman yung pag, uh, pagsalubong sa bagong taon? Sana po ay uh, masaya kayo sa pagsalubong ng bagong taon. Saka sana naman ay uh, wala namang ano, walang walang nasugatan sa ano, paputok. Yan, baka may mga ano diyan. So iwas-iwas tayo sa mga ganyan, yung mga parang ano, nakakasama po sa atin. So yung sa pag-inom, so ano lang, dandahan lang sa pag-inom mga kapatid. Kasi ano, baka ano, masobra naman, di ba? So kailangan po na mapanatiling healthy yung ating uh, ating pangangatawan sa pagsalubong ng bagong taon. Eh kasi ang pangit naman po na uh, hinihiling natin sa Diyos na ano, sana po magkaroon tayo ng ano, uh, malusog na pangangatawan. Eh kung hindi naman natin ginagawa yung tamang ano, tamang uh, diet, tamang ano, uh, pagpili ng kakainin, so wala ring ano diyan, wala ring mangyayari. So babalik rin tayo sa ano, parang <clears throat> sa umpisa. <clears throat> So ngayon, uh, sana naman po ay tayong lahat ay handa na pong ano, handa nang harapin yung taong twenty twenty-four. Ayan, so sana naman ang iba ay nakamove on na, nakamove on na sa ano, sa nakalipas na taon at uh, handa nang gumawa ng panibagong kabanata ng ano, ng ating buhay. So ganoon lang yan mga kapatid. So sa gusto niyo ano, sa mga nais diyan na mga nais diyan na magsimula ulit. So ano lang, uh, magdasal lang tayo sa Diyos. Uh, hingin natin yung kanyang uh, hingin natin yung kanyang ano po, grasya, yung blessings. So ganun. At saka ingat lang tayo mga kapatid sa araw-araw na mga gawain. So dapat uh, uh, nasa ano tayo, anong yung ano nga ba yun? Yung focus tayo sa ating gagawin upang hindi tayo maligaw sa ating, hindi tayo magkamali sa mga uh, halimbawa uh, may ginagawa tayong ano, mag, nagtatrabaho tayo, so hindi tayo dapat ano, Ituon po natin yung ating focus sa ating ginagawa, hindi sa sa paligid, para iwas uh, ano po, hindi tayo mapahamak sa ating ginagawa. Sa mga nag-ooperate dyan ng machines, ganun lang. Mga kapwa ko, ano, uh, mga gawa. Ganun lang mga kapatid. So ingat kayo, uh, naway uh, maganda ang pagsalubong ng inyong uh, ang bagong taon. Bye-bye at uh, see you soon. God bless.